Isang maaliwalas na umaga sa inyo mga kabukid. Napakaganda ng araw ngayon. Nandito nga ako sa may dike, kumukuha ako ng mga kawayan. Ay, itong mga kawayan nga na to ay tanim doon ng mga lolo ko at saka mga tito ko, sila tatay. Kaya sa amin to, sa pamilya namin. Pero dahil public na siya, nasa bukid lang, kung sino lang kukuha, di kami naninita. Bahala na silang kumuha dyan. Ang problema nga lang, pati yung mga labong na uubos, kinukuha na rin. Tapos di na maganda yung makukuha mo dito kasi medyo ano siya, dahil public nga, unahan kumbaga. Pag may maganda-ganda na, kukunin na agad kahit ma- maliit pa siya kumbaga. Eh buti yung pangangailangan natin dito is pambalag lang kasi may tinanim akong mga gulay. So tumutubo na siya kaya kailangan na natin gumawa ng mga balag. Kaya kahit tinik lang kinukuha ko dito, kahit yung maliliit lang para sa mga sitaw. Kasi yung sitaw kahit maliit lang na balag, okay na yan. Basta may maanuhan lang siya ng mga, mga talbos niya, may mga sabitan lang kumbaga. Hindi katulad ng mga kalabasa at saka upo, mabibigat po yung mga bunga kaya kailangan din natin ng mga medyo matibay-tibay, no? Kaya hahanap tayo dito kahit na ilang piraso lang na matitibay. Tapos kaya yung mga puno, marami dito mga puno, yung pinaka-poste ba. Kasi kadalasan ang kinukuha dito yung mga sa taas. Kasi nga matinik sa baba, no? Kaya di nila tinatyagang kunin yung sa puno. Pero yun ang kailangan natin sa balag natin. Tapos kahit yung mga natu- natuyo na dito, kasi yung iba, hindi na nila kinukuha yung ibang kawayan na napuputol nila. Pag halimbawa, nakasagabal sa kinukuha talaga nila, tapos medyo bata, puputulin pa rin nila, tapos iiwanan lang, kukunin pa rin nila yung medyo matanda. So yun, pwede naman yung gawing balag yun. Kaya sinimot ko kahit na mga tuyo, tsaka yung mga maliliit. Konti nga lang yung nakuha ko dito kasi wala akong dalang hagdan. Kaya sabi ko babalik na lang ako bukas. Isasama ko si Vic para dalawa kami, tsaka dadalhin namin yung hagdan para yung sa taas makukuha namin. Si Storm kasi yung kasama ko dito, eh. Akala ko matutulungan ako, eh. Wala namang ginawa kundi mangulit. Tingnan nyo naman, ilang beses ko na sinakay, eh, baba ng baba. Kaya ang ginawa ko, inipit ko siya sa mga kawayan para <laughs> hindi na makababa. At yun, nakauwi na nga kami. Kinabukasan nga, bumalik kami ni Vic. Ito ngayon nakuha namin, marami-rami na. Kaya parang okay na to, sapat na to para sa ating ginagawang balag. Kaya pag uwi nga namin, eh, nilagyan agad ni Vic ng balag yung mga sitaw. Ito, nilagyan niya ng mga tinik-tinik. Tapos ako naman, eh, nilagyan ko muna ng stick yung mga upo natin kasi baka matapakan ko siya habang ginagawa yung balag nila. Apat na upo nga yung tumubo dito, pero pag malaki-laki yung nagawa nating balag, dadagdagan ko na lang sa kabilang dulo. Di ko pa kasi alam kung gaano kalaki yung magagawa natin sa mga nakuha nating kawayan. Hinukay ko na nga yung mga poste at nilaliman ko kasi para matibay yung gagawin nating balag, magagamit pa natin sa susunod na taon. At ginagawa ko ng panukat dito yung mga nakuha nating mga kawayan, kung ano yung haba, ganun ang layo ng mga poste natin para hindi sila bitin pag Tinali na natin. Siguro itong balag na to para na lang talaga sa upo kasi yung kalabasa baka hindi ko nagawan ng balag yon. Pwede naman kasi sa lupa lang yung kalabasa. Tapos kung may sobra man na tayo ng mga kawayan, gagawan ko na rin yung mga ampalaya. Kasi yung patola at saka sigarilyas, tinanim ko naman sila sa mga puno ng aratilis, ng ipil-ipil at saka ng mga malunggay. So okay na sila doon. Isa-isang puno, isang gulay. Pagkatapos ko ng tabunan yung poste, eh, sinisiksik ko yung lupa para siguradong matibay sa mga pagsubok. Di katulad ng pag-ibig niya sa'yo. Hugot yarn! Pagkatapos ko maitayo yung dalawang poste, eh, kinuha ko naman yung dalawa sa pinakamahabang mga kawayan natin na nakuha. Ito kasi yung magiging haba ng ating balag. So para alam ko naman kung saan ko ipupwesto yung dalawang poste pa, kung saan ako maghuhukay. Mahaba-haba nga pala yung nakuha nating kawayan itong huli kasi may dala tayong hagdan. So naisip ko na lalagyan din natin ito sa gitna ng mga dalawang poste pa. So magiging anim yung poste natin para siguradong matibay yung ating balag at hindi bibigay basta-basta, di tulad ng ex mo. Ba't kaya ang dami ko naiisip na hugot dito sa paggawa ng ating balag? Mukhang upo ba yung ex ko? <laughs> Parang hindi naman eh. Mukhang kawayan naman yun eh. Ay, ay, sorry, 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 sorry. So, pagkatapos kong maitayo yung apat na poste, eh, nilagay ko na tong pahaba. Ano bang tawag dito? Parang biga. Tinalian ko nga para siguradong hindi bibitaw tulad ng, ay, hayaan na natin yun. Puro tayo hugot. At pagkatapos nga, eh, pinatong ko na rin yung mga pahalang naman. Marami nga yung ganito kahaba kaya makapal yung mailalagay natin. So, siguradong mabigat. Kaya kailangan talaga natin tumalagyan ng poste sa gitna. Hindi naman kailangan malaki yung poste natin sa gitna. Kahit yung mga payat lang, basta may suporta lang para hindi bumigay yung bandang middle area. Middle area! <laughs> At tinalian ko na nga ng sabay-sabay yung pahalang, yung poste, tsaka yung pahaba para isang talian na lang, hindi tayo magastos sa alambre. At pagkatapos nga, pinatong-patong ko na yung mga pahalang natin na pare-pareho yung haba. Binalabalanse ko nga yung pagitan ng mga kawayan para magandang tingnan at hindi magreklamo yung ating upo. <laughs> Nung okay na nga yung mga spacing eh. Aba, spacing? <laughs> Tinalian ko na nga mga ito para hindi umalis sa pwesto. Di tulad nung nagtatrabaho ako, lagi akong wala sa pwesto. At yung pagtali ko dito, single lang na alambre. Yung kasing mga poste tsaka yung mga pahalang, dinodoble ko para siguradong matibay. Kasi yun yung magdadala ng bigat. Medyo madalang nga lang yung ating mga kawayan dito sa ating balag. Pero balak ko itong dagdagan ng mga kahit mga tinik-tinik lang. O kaya naman pwede natin lagyan to ng mga alambre. Pero sa ngayon eh, okay na muna yan. At pagkatapos ngayon, naglagay na ako ng mga tinik-tinik dito. Ito yung magiging stairway to heaven nila. Paano sila aakyat sa langit. Sana all na lang talaga aakyat sa langit. So hanggang dito na lang mga kabukid. Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na pag-akyat natin sa langit. <laughs> Este, pagkukwentuhan. Ito na po yung itsura ng ating balag. Salamat at may balag na yung ating upo. Antayin na lang natin silang mamunga. Sana hindi na lang bumaha. Thank you po ulit. Ingat-ingat po.